God guys, nagsalita pa ako guys. Hindi niyo rin pala kinig yung mga sinasabi ko. Naku naman guys. Alam niyo ba guys, ano? Nagpakahirap na ako magsalita dito tapos di niyo yung kinig. Pero anyways, may balak ako kumuha ng resources. Umuulan dito, umuulan din sa totoong buhay. Para makakuha, para makagawa ng bahay kasi naligaw ako dito. So, tara. Gawin natin balak ko. Dito ko balak ng gawa guys, dito. Ba't may butas dyan? Dito ko balak. Ay, parang ano ba to? Ganda ba to dito? Ang ganda siya. Marami din siyang space pero dirt lang din siya we. So, dito na lang tayo kung saan natin balak. Ang laki ng damo dito. May si dito sigurado. Damo to eh. Ayan, kuhain natin. Gutom na agad ako. Ako naman. Grabe. Pero okay lang yun kasi meron naman itong gawa ng ano. Naligaw ako sa bahay ko, guys. Ay, busog na pala ako. Kaya pala hindi ko na makain. Inaarawan tayo guys nito. Ayan, gawa muna tayong crafting table. Kasi wala na akong crafting table eh. Gawa muna tayong crafting table. Ayan. Ayan, nakakuha na ako. Ano, tapos gawa siguro. Ayan. Ang dami, may ganyan. May ganyan agad to. Kunin natin sila. Ang tagal naman ito. Okay na nga yan. Kunin ko na itong mga kahoy. Tapos, gawin natin to. Uy, may pumpkin pala doon. Ngayon ko lang napansin. Kanina pa akong nandun. Sige, kunin natin yung pumpkin yan. Kasi minsan kailangan yun eh. Ayan, kunin natin. Ayan, nakuha ko na. Wala akong kasama guys dito. Kasi wala. Ayoko. Hindi kasi maalam. Paano ba guys? Comment nyo. Shout out ko kayo. Joke lang, di pa naman sikat masyado. And kung gusto niyo pa guys ng ganitong klaseng video, eh mag-subscribe kayo. Palagi. Mag-heart, mag-like na rin kayo guys.
Ah, uh, wait lang. Um, guys, balak ko sanang sabihin sa inyo na ano, na tigil ko muna yung video, tapos kuha muna ako ng maraming resources. Tapos, ano, wala. Pagkabalik ko, gagawa na tayong bahay, okay? Okay, guys? Okay? Okay. Naubusan tayo ng puno. Ay, may puno pa doon. Puntahan natin. Faster!
One eternity later.
Ayun guys, nakalimutan ko mag-record habang nakakuha na ako ng mga ano. Kasi nakapunta ako sa may mga village dun sa tabi. So, ang dami kong gamit para akong kompleto na. Ayan, no. So, tignan natin kung pwede ba tong gawin. Yung pwede ba to. Kasi feeling ko kompleto na ako. So, dahil naligaw ako, eh, muntik na akong mamatay kanina, guys. Kasi ano eh, buti na lang guys, nag-creative ako. Buti, buti na lang guys, nag-settings ako dun kasi, kasi mamamatay ako dahil sa Shokoy kanina. Tapos nag-stop agad ako ng ano, tapos, tapos nag-creative agad ako. So, pagkatapos guys mag-creative, ano, dun sa, basta guys, dun sa ano, basta dun, basta, basta dun guys, dun, ma- mamamatay na ako, nag-creative ako, tapos pinatay ko siya. So, so, di ko napapakita kung paano gagawa ng bahay, okay? Mabilis lang guys oras ko. Ay, ba't ako naka-creative? Ayun guys, naka-survival na ako. Saan ba ako maglalagay? Uh, dito na lang sa isang space. Ten, ten, ten. One, two, three, four, five. Four, five. Hindi siya pantay.
Kailangan kong pinto. Dami kong pinto dahil dun sa puno na nakuha ko. Kinulang ako. Ayan. Meron na agad. Tabi dyan. Liit lang ng bahay na naano ko. Ang liit lang nun guys. Pero lalakihan ko yan sa next episode ko sa Minecraft. Parang bahay lang ng villager eh, no? Pagawa tayo guys bago pag next episode. Gagawa kong magandang bahay, okay? Hintay kayo sa next episode ko. Yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo. Babush! Bye-bye guys! Hintay